Ito mga kaibigan, ito yung bagong lipat na sisiw. Pagkapisa, inililipat ko na kagad dito sa styro. Ito kasing styro na to, dalawang styro to. Yung nabibili sa palengke na lalagyan ng mga apple, ubas, mga ganun. Ang ginagawa ko, <clears throat> nilalagyan ko ng plastic dito sa side na to. Dito sa side na to. Tapos may plastic din sa ilalim, tapos nilalagyan ko ng ipa. Sa araw, tinatanggal ko na tong takip. Ito. Itong takip na to. Pero pag sa gabi, nilalagay ko rin to. Nilagyan ko ng mga butas. Tapos nilalagay ko tong ilaw. Ito itong ilaw. Ayan. Ganyan ang itsura niya. Pag gabi, nilalagyan ko lang yan ng damit sa ibabaw. At least malamig kasi dito sa San Isidro sa Canumay, kaya nilalagyan ko siya ng takip at saka damit sa ibabaw. Ayan. Pag halimbawa nasa isang buwan na sila, mga 20 days, nililipat ko na rin siya dito. Ito mayroong ano dito eh. Mayroon ditong bagong lipat din mula doon sa styro. Ito yung papakita ko sa inyo mga kaibigan, yung bali dito nang galing yung unang lima na 20 days na sinasabi ko. Ngayon nasa 24 days na sila eh. Ito yun oh. Nilagay ko sa ano. Yan. Nasa 24 days na sila. Hello mga sisiw, how are you? Yan, ano na yan, nasa 24 days na sila kasi nung ipinasa, parang 26 or 27. So 23, 24 days na sila. Dito na sila sa malaki-laki. Ganun pa rin mga friends, nilalagyan ko pa rin sila ng ipa mula doon sa lupa. Para at least, kasi ang ipa kasi mainit yan eh. Saka parang enjoy sila pag meron silang ipa. Sa at least ay hindi nila naaapakan yung ipot. Pag halimbawa, siguro 2 weeks, 3 weeks, mga ganun, papatungan ko na naman siya ng ipa. Naalala niyo yung pinakita ko na inihalo ko dun sa goat dung, dun sa ipot ng kambing, tapos mayroon siyang ipa, tapos sabi ko doon mayroong chicken manure. Yan na yun. Pag halimbawa, <clears throat> ano na, marami ng ipot yan dyan, tatanggalin ko na sila dyan sa ano, sa pinaka base o apakan ng mga sisiw. Tapos yun, inilalagay ko na sa gulayan ko. So dati, bumibili pa ako ng chicken manure. Eh dito, mahal ang chicken manure dito, maabot ng 80 pesos dito eh. Eh, sa ngayon, hindi na kasi yan na nga. Pag nabulok yung ipa na yan, nilalagay ko yan sa sako eh. Pag yung ano na, nasa old na siya, old stock na siya. Ngayon, pinanlalagay ko na sa gulay. So, mayroon akong continuous na source ng ano, na source ng compost. Kasi nga, ang gagawin ko, recycle. May alaga akong manok. Nagpapahakot ako sa mga bata ng ano, ng ipa, binibili ko ng 20 pesos, deliver na kasi marami namang gilingan ng palay dito sa ano, sa Canumay. At least nakapagbigay pa ako ng hanap buhay sa mga bata. Ayun, basta sabi ko, pag halimbawa maganda ang panahon, hakot lang ng hakot ng ano, ng ipa. Tinatambak ko lang dito. At least mayroon silang ano, source of income. Kaya may pambaon na sila sa ano, sa school. Tapos pag nasa ano na sila, 57 days to 60 days, ita-transfer ko na dun sa malaki-laki. Kaya kagaya nun doon. Ayan o. Doon sa kabila. Ita-transfer ko na sila ron.
May mga division naman doon. Ito plano ko rin lagyan to ng ano, lagyan ko to ng dingding at saka bubong ngayong tag-araw. Tag-ulan pa rito kasi. Dito lalagyan ko ng mga division din para sa mga sisiw din na lumalaki mula doon sa pinakita ko na yun sa inyo. Lalagyan ko dito ng mga division. <clears throat> Parang kagaya dito. Kasi hanggang dito na lang kasi yung espasyo ng lupa namin dito. Kaya nakita nyo mga kaibigan, yun yung sinasabi ko sa inyo na ano, na gabi. Pero saka ko na lang sa inyo explain yan. Marami ako niyan. Ayan, ito yung, ayan, may mga division rin yan. Net lang ang ginagamit ko. Para pag halimbawa, hindi pa naman permanente siya. O, edi meron siyang ano, ito yung mga nangingitlog na mga inahin.
Ano to eh, yung latundan. Pangatlong bunga na yan mga kaibigan. Nandito lang yan sa likod ng bahay. O, ito yung bahay namin. O, ayan ha, sa gilid lang yan ha. Okay. Thank you so much for watching mga kaibigan. Sa susunod ko ulit. Peace tayo.